Pre. <laughs> Kailangan umuwi na maaga, bata.
Tanga, maaga ka na umuwi.
Hindi ako makasama my high pag ano, pag di umuwi maaga.
Tanga.
Sino, sino?
Ha?
Alam ko, N70 yan, pre.
Oo.
Hindi, papa.
Nay! Nasa video ko! <laughs>
Hindi ba, papakita ko baka. Seloso yun, ano? Kilala mo ba?
Bigyan mo booking.
Kilala mo yung ano? Ano?
Mabibigyan mo booking.
Tapos, pag ano, room 207 ka ngayon.
Booking?
Yung babae mo, di ba?
Ano? <laughs> Tangin. Sukulok.
Nag-aantay sa'yo, pre, kanina pa naantay.
Ayun, tol, tap mo sa akin.
Ah?
Ohna, nasa beer house kami.
Tako, beer house daw.
<laughs>
Gano'ng katagal na ohna?
Marco?
Hmm?
Gano'ng katagal na ohna?
Sige po. Mike!
Magto 2 months na.
Sige, sige. Buti tayo.
Tagal na, no?
Yeah!
Tagal na.
Kakain ko lang, nanood nga ako ng Pacquiao versus Pacquiao.
Ay, yung boyfriend no, saglit lang, mga
Oo, eh, si
Tapos ano ba?
7.
ohna eh.
Talo, no? Sa Pacquiao, no?
Ano ba talaga ang vision talaga?
Hindi,
Marquez kayo, no?
Talo si Marquez.
ma-off na, baka marinig.
Pero Pacquiao.
Pero pre, ano,
Talo dapat si Pacquiao.
Hindi, baka kasi ano, yung sa
Bakit?
Kasi Utusan, pre.
akin, no, nakatapat siya ng ano, ng
Sa boxing,
Yun nga lang.
seryoso. Ako, nagsiseryoso naman ako eh.
dapat pag ikaw ang champion,
Oo.
di ba, tingin ko
ikaw ang agresibo.
Ay, yung girl,
naman sa mga naging boyfriend, tingin ko.
Oo. Yun nga lang, oh. Tama,
ah, pling lang.
Hindi
tama yun.
Walang seryoso ah.
ka dapat para depensa, atras, depensa, atras. Doon tinalong malaking score ni Pacquiao si Marquez. Pag ikaw ang champion, dapat ikaw ang aggressive. Masyado, ikaw ang didikit ang didikit sa laban. Eh,
Napabagsak pa siya isang beses, no?
Pero kung sa puntos,
Oh, yun lang. Oo. Ngayon po.
Talo.
talo si Pacquiao.
hindi rin.
Lamang si Pacquiao doon.
Talo?
Pagkatapos nung bumagsak si Marquez, eh, nagpalitan na lang sila ng suntok eh. Tignan niyo yung suntok ng Pacquiao, natitinag yung Marquez.
Saka suntok ni Marquez.
Oo, umiikis yung paa ni Marquez. Pero yung Pacquiao pag nasuntok ni Marquez,